Punta tayo doon sa pinaglinisan ko yung isa araw kasi duty ko kahapon nung Friday. Yun ang gawa ko. Hindi pa tapos kasi bilisan ang gawa eh. Punta tayo doon at titingnan natin unti-unti. Tapos itong mga malalaki parang paano ko na lang kahit isang araw o dalawa. Ang bilis na ano yan. Kasi hindi ko na kaya malalaking ano kahoy. Paputulin ko yan kasi taniman ko na yan ng dragon fruit. At sa ilalim, yun yung mga chicken. Yan oh, lahat. Yan. Hindi ko pa nakuha yung kahoy. Yan doon. Ito. Yan. Hanggang dito lang. Dito. Kasi hapon kasi umuulan. Hanggang dito dyan. Yan. Diyan ang gawa ko noong Friday. Ito, ano yan. Mapatayan pag inaano ko. Yung lagyan ng apoy. Yan doon. Hanggang doon yan eh. Unti-unti. Inaano ko kasi dito banda nakakainis dahil alam nila na ginawa ng bakod. Yung bakod medyo nasira na. Ginawa ng daan. Yan. Yan. Pero sinarangan ko yan dyan para hindi makadaan. Yan. Ginawang daan oh. Linisan dyan dito dumaan. Yan ano. Yan. Hanggang doon. So dito muna. Dito muna to. Nakaharang. Kasi tsaka ko na kukunin yan pag ano na, may bakod na. Yan dyan. Pero hindi nila maintindihan. Kasi malinis na yan hanggang doon. Ilang araw, ilang buwan akong hindi nakapag ano, tapos nasira na yung bakod ko. Wala pa isang taon yata. Isang taon na ba?
Grabe akong gawa dyan. Mula doon hanggang dito. Ah, yan. Oh. Eh, madali pala masira yan. Sabi nung mama noon na, ayan ang ginamit mo. Ang bilis na masira. Eh di, hindi ko naman nakinig dahil nga, yung tawag nito, sinubukan ko lang ba? Ko sige, subukan ko lang. Ayun. Oh, malapit. O, isang taon na talaga. O, isang taon na. Mahigit. Yan lang. Sayang yung effort ko. Ayusin ko na lang. Kasi dito yan sila dumadaan. Kumukuha ng kahoy doon sa lupa namin at ibibenta. Yan dyan, daan, papunta doon. Kasi yan dyan daan hanggang doon sa kabila pa yan. Oh, kumukuha sila ng kahoy dyan. Ito nangayayat na nga itong tambis, oh. Yan, tambis yan eh. Anuhin ko yan. Harangan ko na lang kunti doon. May kawayan naman. Kukuha ko mamaya hapon. O mamaya-maya pagkatapos ng kumain. Hindi pa ako kumain eh. At saka ito, ayusin ko na lang. Dahan-dahanan ko na lang ito. Pwede na rin. Ngayon, kakain muna ako. Na, kunti naman lang yan dyan. Tapos pag maliwanag na at tumaliwalas na, doon naman sa kabila. Diyan. Tapos ano, pag natapos na to, doon na sa kabila ipapaano ko. Ito. Kasi gusto ko yung malinis na ba? Kasi yung pinakuha ko na yung bundol. Tawag sa bundol dito. Kasi nga inaano ko, anak ko hiniram kasi kabilang ay, kapatid ko, pinakuha ko doon sa anak ko dahil magtanim ako ng niyog at saka ano, saging. Kagaya doon, oh, nabubuhay na lahat. Yan ko ilagay. Papunta dyan habang umuulan. Yan doon. Kasi yung saging walang ano yan eh. Bunga lang ng bunga. Pag tinanim mo na, walang problema yan. Sige lang ang sige yan. Oh. Ayun, doon buhay na buhay. Lagyan ko ng ano dyan para yung mga dumi-dumi konti, lalapag ko na doon. At dito, ang balak ko dito, kambing, lahat. Babakuran ko yan hanggang dyan. Dito lang sila ikot ng ikot. Eh, wala nang tali. Tapos, hindi na sinali doon sa ano, kasi may mga tanim dyan. Dito lang, sa loob, pag ganyan. Bukod yun dyan kasi may mga tanim. Tapos yan.
Kunti na lang ang ano dyan, ito. Pag nalinis na yan dyan banda, naliwalas na papunta doon. Tsaka dyan. Eh kasi ako, alam mo naman, nanay, tatay, babae lang ako eh. Pag may kasama talaga ako, yung katuwang sa buhay, oh, ito, malinis na. At may mga pangkonsumo pa. Eh kasi ako, trabaho dito bahay, lahat, iniikot, pati mga alaga ko pagdating sa ano, sunod na araw, trabaho naman doon sa syudad, sa Tagbilaran. Tapos, pag nag-day off ko, walang tigil. Ngayon, o day off ko, linggo, oh, tinatrabaho ko kasi anong gagawin ko? Kasi sige na, mga kabayan, kakain muna ako. Thanks.